Ay street food cake naman nga ni ho ang agawin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
At
Samahan niyo ho kami na mag-celebrate dahil tayo ho ay eleven million followers na. Ay for the go! So ayun na nga ni ho mga kamangyan, diga ho nung nakaraang buwan, nag-celebrate ho tayo ng ten million followers.
at pag
Upload nga ni ho namin ng celebration na yun mga kamangyan, ay nag eleven million followers ho agad tayo.
Grabe.
Grabe, masyado kayong pa-follow. Hoy, grabe, napaka-arte. Grabe mga kamangyan, eleven million followers na tao. What if bigyan niyo ako ng tigpipiso?
Oh.
Hala, bakit naman ang hingi? Pero ayun nga ni ho mga kamangyan, alam niyo naman tuwing mag-celebrate tayo ng garne, lagi kong inasabi na hindi pa rin ako makapaniwala kasi hindi talaga siya kapanipaniwala.
Lagi
Kasi syempre ho, simpleng tao lang naman kami, nagagawa lang ng video.
kasi at
Super happy na namin na kahit papaano ay nakakapagpasaya ho kami. Hindi nyo lang ho alam, times ten yung pagpapasaya na inagawa nyo sa amin.
at hindi
Huy! So ayun nga niyo mga kamangyan, bali tinanong ko nga niyo yung mga kasamahan ko din eh, kung ano ho yung handa namin ngayon nung eleven million followers.
so
Ang ina-expect ko nga sabihin nila ay lechon, o kaya naman ay yung mga isang tulyasin na mga minudo, apritada, o kaya naman mga higanting pusit, ganyan. Pero ang sinabi nila street food.
pero
Wow, grabe, salamat!
at
Dahil nga niyo celebration ari mga kamangyan, agawin ho ulit natin ari ng style cake. Kagaya ho nung ginawa natin last time doon sa mga fried chicken. At syempre ho mga kamangyan, syempre lagi kami nagka-celebrate din sa bahay kubo.
at
At after ho nun, syempre magaliguan ho kami. Kasi yun talagang inaabangan lagi namin. Yung mga outing-outing, ganyan.
yung so
So ayun, bali madali lang naman ho mga kamangyan, mga kailangan lang din ay yung fishball, kikiam, kwek-kwek, squid ball, dog, fries.
is hot
Tapos meron din ho pala kaming karneng manok din mga kamangyan para ho pang ulam na rin ho namin.
so ayan
Ayan, bali nilaga na nga niho pala nila yung itlog ng pugo diyan mga kamangyan para ho doon sa kwek-kwek. Tapos yung si nanay, ayan nga ni ho, at uh, marinate na ari nga ni hong karneng manok para syempre mamaya kapag niluto na ay talaga naman pagkasarap-sarap.
ay
Huy! At dahil nga ni ho medyo marami-rami yung alutuin namin ngayon mga kamangyan, ay di ayan nga ni ho at nagtulong-tulong na kami.
at kahit
Naman ho marami ari mga kamangyan ay madali lang naman hong lutuin gawa ng syempre yung mga street food. Yun naman ho ay aprituhin laang.
yun at ang
Sakto din ho yun mga kamangyan, gawa ng matagal-tagal na rin kami hindi ulit nakakatikim ng street food. Parang lagi lang gulay at prutas.
food.
Ay grabe, napaka-feeling mo naman. So ayan, bali ngayon naman ho ang inaluto na namin diyan ay ari nga ni hong kikiam.
So at naku
Kung alam niyo lang ang mga kamangyan, dati nung bata pa ako inaulam ko yaan. Kasi yung lasa ko sa kanya para talaga siyang karneng-karne.
kasi ni uy
Parang fried chicken, ganun. Tapos din naman ho sa isang tabi, nabalatan na nila yung itlog ng pugo.
pero
Pero mas marami pa yung napapapak nila kaysa dun sa nababalatan. Salamat! So ayan, nagprito na rin ho pala ako ng squid ball mga kamangyan at isa rin ho talaga ari sa mga paborito ko.
so
Kasi pag kinagat mo siya parang ang lambot-lambot, ganun.
kasi
Ay, sana all.
all
Siyempre ho, hindi mawawala diyan aring kwek-kwek. Kaya ayan, at sinimulan na rin nilang prituhin diyan.
kahit
Gustong gusto ko yung lasa niyan mga kamangyan, madalang ako makatikim. Kasi ho, namamahalan ako parang tatlong piraso ay twenty pesos.
kasi
Ay, di dun ka na lang sa fishball kaya naman ay sa kikiam. Grabe, napakakuripot. Hindi naman ho sa pagkukuripot, pero parang ang mahal niya talaga.
put
Lalo na dati, hindi kayo twenty pesos ay pambaon mo na yun. Ay kapag fishball, o bili ka lang ng limang piso, tapos damihan mo ng sauce, o okay na.
ay
Tapos ayan, yung pamangkin ko naman ho yung nagluto ng fries diyan mga kamangyan dahil siya ho yung may paborito niya.
na
Dahil nga ni ho, halos paluto naman na lahat mga kamangyan, ay di ari nga ni ho at nagsimula na rin akong gumawa para nga ni ho sa sauce.
an nung kasi
Kasi syempre mas masarap po yung mga yun kapag may sausawan. Yung iba sa suka lang ang inasawsaw, pero ako gusto ko talaga yung manamis-namis.
yung at
Minsan feeling ko ang nagadala talaga sa street food yung sauce. Kasi ho, kapag masarap yung sauce, ang dami ko talagang nakakain. Pero kapag medyo maiba yung lasa, parang ang bilis ko masuya.
pero
Pero may kilala ho ako dati yung kaklase ko, ayaw niya nung may sauce. Salamat!
So ayan, bali nalagay na nga niho pala namin sa paligid ng kanin aring mga street food mga kamangyan.
At
Sabi ko nga niho, sana ay maganda yung kalabasan. So nakakasanayan na rin ho namin gumawa ng ganyan mga kamangyan.
san.
Gawa ng dati ng birthday ko ata, mga seafood naman yung nilagay namin doon sa kanin.
Tapos,
Tapos style cake din siya. Tapos nung nakaraan nga ni ay yung ano, yung fried chicken.
tapos, so,
Ngayon naman ho ay aring street food. Ano naman kaya yung susunod? Feeling ko tinola. Hala, bakit naman tinola? So ayan, sa wakas mga kamangyan ay okay na ho aring ating street food cake.
Happy eleven million followers mga kamangyan!
At dahil nga ni ho, okay na rin mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng baho diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go. So ayun nga ni ho mga kamangyan, grabe, kahit nga ni ho kami ay natuwa din sa result noon nga ni hong street food cake.
Go!
Kasi super cute ho talaga. At sa sobrang cute nga ni ho na rin, ayan nga ni ho, at ayaw nilang galawin at kainin.
Ka.
Gawa ng meron pa daw naman ho din sa isa pang lagayan.
Gawan.
Aba, ayos. Noong mga oras na yan nga ni ho mga kamangyan, super excited na rin kami kasi syempre magaliguan nga ni ho kami bukas. So dyan na rin kami nagplano-plano kung ano nga ni yung mga adalhin, anong oras.
Kas.
Kasi yung alas siyete ng umaga nagiging alas diyes. Salamat! So ayun, naparami ho talaga yung kain namin din mga kamangyan at na-enjoy ho namin yung aming simple celebration din eh.
So,
Ay for the go! Siyempre ho, hindi pa rin tapos mga kamangyan dahil nakasanayan ho natin aring nga ni ho mga photoshoot photoshoot, yung may mga pabalon. Talagang pinaghandaan ko na yan.
ay,
Bumili na ako ng magandang lobo. Ay, sana all. O di ka akala mo may birthday yan.
all.
Mm-mm. So medyo nahirapan pa nga ni ho kami din mga kamangyan. Gawa nga ni ho na ang lakas ng hangin. Ay di ka meron pa yun yung inaputok-putok na ganyan.
In.
At sa sobrang lakas ng hangin, natawa na lang din kami sa resulta. Ay tingnan nyo naman.
Happy eleven M!
Ano tibay? O, ito naman, lakas kay Kuya Umpong.
O di ka parang dumaan laang, pero ang dapat nun sa akin yun masabog. Ay wala tayong magagawa, alangan namang maglupag ako din eh.
Ay,
Huy!
I.
Kinabukasan nga ni ho mga kamangyan, ayan nga ni ho at maaga kaming bumiyahe. Para nga ni ho pumunta sa isang resort ho din sa amin sa Oriental Mindoro.
He.
At grabe, super happy nga ni ho namin mga kamangyan dahil halos walang tao doon sa resort.
O. As I.
Parang inarkila namin. Huy! Kaya din ho pala na-late kami ng pag-celebrate ng eleven million followers mga kamangyan dahil nga ni ho gusto namin na garne yung mga magaliguan kami.
Ang
Kaso nga nila ang ho, napadalas talaga yung pagluwas-luwas ko, so hindi talaga kami makahanap ng oras.
as
In biglaan lang din are, sinabi ko, o sige, sa isang araw punta na tayo.
yo.
Parang hindi pa nga sila naniniwala. Gawa ng parang ilang beses ako nagsabi na, oh, magaliguan tayo sa ganito, sa ganitong date.
Tapos
Palaging hindi yun natutuloy kasi biglang may apuntahan ako, ganyan.
yan.
Sabi ho nila, maniniwala na lang daw sila kapag nandun na mismo. Talagang pinaka-push-push ko ng bonggang-bongga.
Kaya mo. Ka.
Sobrang excited na rin ho kasi na rin mga pamangkin ko. As in talagang gustong-gusto na nilang mag-swimming.
Kaya
Ayan, sabi ko, let's go na. Wow, let's Tapos ayan, sabi ko nga ni ho, dahil minsanan lang are, ay nako, i-enjoy na namin ng bonggang-bongga.
go. Ga.
Siguro ang sunod na ligo na namin sa twelve M followers. Wow, twelve M followers!
First.
Sakto rin nga ni ho mga kamangyan at hindi man sobrang init ng panahon. So, hindi masakit sa balat, ganyan.
Sa
Tunay ho, sa aming mga babae, ang marunong laang lumangoy si Julina. Pero kaming lahat hindi na. Salamat! Feeling ko naman ho, marunong akong lumangoy kasi nausad-usad din naman ng very very light. Kaso nga nila ang ho, hanggang mga ano lang siguro, mga ten seconds lang ako dun sa ilalim.
tapos
Pag-angat ko, hindi na ako makahinga. Hala. So ayan, super nag-enjoy ho talaga kami din ni mga kamangyan para kami mga bata. Feeling ko nga mas nag-enjoy pa kami kaysa dun sa mga pamangkin ko. Pero ayun na mga kamangyan, happy, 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 happy eleven million followers ho sa atin.
ko.
Grabe yung pagmamahal, yung support.
Din.
Tuwing ka-upload ako, grabe yung mga react, yung mga comment, yung pag-share. As in, para ko na talaga kayo nakakausap ng bonggang-bongga.
At
Sobrang nakakatuwa at nakakataba ng puso yung mga comment ninyo, So, kapag nag-reply ho sa inyo yung Kamangyan Vlogs na may blue check, malamang sa malamang ako ho mismo yun. Dati ho mga kamangyan, alam nyo ga, maga-video lang ako kung kailan ko gusto. Kahit nga ni once a month lang ako mag-upload, okay lang sa akin.
To.
Pero ngayon parang gusto ko araw-araw na kapag walang upload, parang ako na mismo yung nasasad.
Pin.
Kasi nga ni ho, pag-check ko ng messenger, ng email ko, o saan mang social media account, maga-comment diyan or maga-chat na, asa na yung video, ba't walang video, ba't walang upload.
Sad. May
So talagang ramdam na ramdam ko yung pagkamiss ninyo. Uy, grabe, napaka-feeling. Kaya ngayon mga kamangyan, talagang inatry ko yung best ko na makapag-upload kami araw-araw.
feeling. Para
Kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng ngiti. Wow, ng ngiti! So ayun, more, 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 more followers pa ho sa atin mga kamangyan. Sana mas lumago pa yung ating family.
para
Mas marami pa ho tayong tao na ma-inspire, mapasaya. Huwag din ho kayo mag-alala mga kamangyan dahil pangako ko naman sa inyo na magawa pa rin tayo ng mga quality videos.
at
Hindi lang basta-basta, sisiguraduhin namin na may matututunan kayo, mai-inspire kayo, may impact sa buhay ninyo, matatawa kayo.
hindi lang basta
Basta spread love and good vibes lang, ganun. Huy! So ayun, sobrang na-enjoy ho talaga namin yung pagliligo namin din ni mga kamangyan at sobrang natawa ho ako din. Gawa ng tingnan nyo naman ho yung mga itsura, yung mga mata nila parang hindi mo maintindihan na kung ano.
ni
Akala mo na sapian na bakit pulang-pula yan. Salamat! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
At
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share yung video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video at mag-enjoy pa kami din eh. Bye-bye, love you. Huy!